بسم الله الرحمن الرحيم. سنعلن لِلَّهِ أَنْ مَا مَأَوَئِنَ أَنْ مَأَوَئِنَ ألف لام را تِلْكَ آيَاتُ الْكِتَابِ وَقُرْآَنٍ مُبِينٍ ألف لام را Ang mga ito ay mga talata ng aklat at isang Quran na malinaw. Rubama ya waddu'l-ladhina kafaru law kanu muslimin. Marahil mag-aasam ang mga tumangging sumampalataya sa araw ng pagbangon na kung sana sila ay magiging mga muslim. Dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimu'l-amalu fasawfa ya'lamun. Hayaan mo sila na kumain magpakatamasa at maglibang sa kanila ang tagal na pag-asa sapagkat makaaalam sila. وَمَا أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ إِلَّا وَلَهَا كِتَابٌ مَعْلُومٌ Hindi kami nagpahamak ng anumang pamayanan malibang habang mayroon itong isang pagtatakdang nalalaman. مَا تَسْبِقُ مِنْ أُمَّةٍ أَجَلَهَا وَمَا يَسْتَأْخِرُونَ Walang nakauuna sa namang kalipunan sa taning nito at hindi sila nakapag-aantala. "...Waqaloo yaa ayyuhan ladhi nuzzila alayhi dhikru Nagsabi sila, "...O siyang ibinaba sa kanya ang palala tunay na ikaw ay talagang isang baliho." "...Law ma ta'tina bilmalaikati in kunta minasadikin." Bakit kasi hindi ka nagdadala sa amin ng mga anghel kung ikaw ay naging kabilang sa mga tapat? Ma malaikata illa bilhaq wa ma kanu idhan mundarin. Hindi kami nagbababa ng mga anghel malibang kalakip ng katutuhanan at hindi sila sa makatuwid naging mga ipinagpapaliban. In نحن نزلنا الذكر له لحافظون Tunay na kami ay nagbaba ng Quran na paalala at tunay na kami rito ay talagang mag-iingat laban sa pagbabago. Wala min fi talagang nagsugo kami bago mo pa sa mga kampihan nang mga sinauna. Walang pumupunta sa kanila na isang sugo malibang sila noon sa kanya ay nangungutya. كذلك نسلكه Gayon kami nagpapasok nito sa mga puso ng mga salarin. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. Hindi sila sumasampalataya rito sa Quran, samantalang lumipas na ang kalakaran sa mga sinauna. Walau fatahna alayhim baban minas samai, fadallu fihi arujun. Kahit pa nagbukas kami sa kanila ng isang pinto mula sa langit, sa kananatili sila roon لقالوا انما سكرت ابصارنا بل نحن قوم مسحورون lamang ang ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين talaga ngang naglagay kami sa langit ng mga kumpulan ng mga bituin at nagayak sa mga ito para sa mga tagapagmasid. <tibit> Nag-ingat kami rito laban sa bawat demonyong kasumpa-sumpa. Ila man istaraqas sam'a fa atba'ahu shihabun mubin maliban sa sinumang nagnakaw-nakaw ng pagdinig kaya may sumunod sa kanya na isang bulalakaw na malinaw wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzun ang lupa bumanat kami dito naglapat kami rito ng mga matatag na bundok at nagpatubo kami rito ng bawat bagay na balansi. <tipos> wa ja'alna lakum fiha ma'ayisha wa man lahu biraziqin. Gumawa kami para sa inyo rito ng mga kabuhayan at sa sino mang hindi kayo sa kanya mga tagapagtustos. Wa in min shay'in illa inda na khazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi kadarin Walang ng anumang bagay malibang sa ganang amin ang mga lagakin nito at hindi kami nagbababa ito malibang ayon sa sukat na nalalaman wa arsaln ar-riyaha halawaq ha fa anzalna min as-samaa' ma'an wa ma antum lahu Nagsugo kami ng mga hangin bilang mga tagapag si at nagpababa kami mula sa langit ng tubig kaya nagpainom kami sa inyo nito. Samantalang kayo para rito ay hindi mga tagapag-imbak. Wa inna la nahnu nuhyi wa numitu Tunay na kami, talagang kami ay nagbibigay buhay at nagbibigay kamatayan at kami ay ang tagapagmana. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين Talagang ang nakaalam kami sa mga nakapagpapauna kabilang sa inyo at talagang ang nakaalam kami sa mga nakapagpapantala. Wa inna rabbaka huwa yahshuruhum innahu hakimun alim. Tunay na ang Panginoon mo ay kakalap sa kanila para gantihan tunay na siya ay marunong maalam. Walakad khalaqna al-insana min salsalim min hamaim masnun. Talaga ngang lumikha kami sa tao mula sa kumakalansing na luwad, mula sa burak na inanyuan. Wal Waljan na min qablu min naris samum. Ang gin ay nilikha namin ito bago pa niyan mula sa apoy ng nakapapasong hangin. Wa idh kala Rabbuka lilmalaika ti inni khalikun basharan min salsalin min hama'in masnun. Banggitin, nung nagsabi ang Panginoon mo sa mga anghel, tunay na ako ay nilikha ng isang mortal mula sa kumakalansing na luwad mula sa burak ina-inanyuan. Fa ida sawaytuhu wa nafaktuhu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kaya nung humubog ako rito at umihip ako rito mula sa espiritu ko ay magsibagsak kayo sa kanya na mga nakapaterapa. Fa sajadal malaikatu kulluhum ajmaun. Kaya nagpaterapa ang mga anghel sa kabuuan nila ng magkakasama illa yakuna malibang si satanas tumangis siya na maging kasama sa mga tagapagpatira pa qala takuna sajidin nagsabi siya o satanas ano ang mayroon sa iyo na hindi ka maging kasama sa mga tagapagpatirapa? قال لم لبشر من صلصال من مسنون nagsabi to hindi ako naging ukol na magpatira pa sa isang mortal na nilikha mo mula sa kumakalansing na luwad mula sa burak na inanyuan قال فخروج منها nagsabi siya kaya lumabas ka mula niyan sa paraiso sapagkat tunay na ikaw ay kasumpa-sumpa. Wa inna alayka la'nata ila At tunay na sumayo ang sumpa hanggang sa araw ng pagtutumbas. Kala Rabbi fa'anzirni ila Nagsabi ito, Panginoon ko, kaya magpaliban ka sa akin hanggang sa araw na bubuhayin sila. Nagsabi siya, kaya tunay na ikaw ay kabilang sa mga ipinagpapaliban hanggang sa araw ng panahong nalalaman ko. Kala Rabbi bima أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولا أغوينهم أجمعين. Nagsabi to, Panginoon ko, dahil naglisya ka sa akin, talagang makaakit nga ako sa kanila sa lupa at talagang maglilisya nga ako sa kanila ng magkakasama. Illa ibadaka minhumul mukhlasin. Maliban sa mga lingkod mo, kabilang sa kanila na mga itinangi. قال هذا صراط علي مستقيم Nagsabi siya, ito ay isang landasin sa akin na tuwid. Inna ibadi laysa laka alayhim sultanun illa man ittaba'aka min al Tunay na ang mga lingkod ko ay walang ukol sa iyo na kapamahalaanan sa kanila sa paglilisya sa kanila, maliban sa sinumang sumunod sa iyo kabilang sa mga nalilisiya wa inna jahanam la maw'iduhum ajma'in na ang impierno ay talagang ang tipanan nila nang magkakasama la sab'atu abwab li kulli babin minhum juz'un maqsum mayra litun 7 pinto para sa bawat pinto mula sa kanila ay may isang bahaging itinalaga sa mga tagasunod ni Satanas. Innal fi wa Tunay na ang mga tagapangilag magkasala ay nasa sa mga hardin at mga bukal. sa sabihin pumasok kayo sa mga ito na may kapayapaan habang mga natitiwasay. Wa naz'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin Magtatanggal kami ng anumang nasa mga dibdib nila na pagkamuhi bilang magkakapatid habang nasa mga kama na magkakaharapan La yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajin Walang sumasaling sa kanila roon na isang pagkapagal at hindi sila mula roon mga palalabasin.